Ito po ang Nikai. O mga sa second floor. Ayan, makikita natin kung anong mga nilalaman dito. Ojimashimasusu! Ah, Sino to?
Sa pasok, tara pa. Ba!
Pakilala ka naman.
Eric!
Sino ka?
Sangala ka. Ang video ba yan?
Oo.
Ay tayo dyan!
Ito po. Pats!
Seryoso ka?
Oo.
Tayo tayo dyan.
Tanggala ka naman pato eh. O ano? Anong masasabi mo sa kwarto nyo?
Ganda ng camera mo.
Napakadumi. Napakadumi.
Ganito kasi, galing kami pamalengke. Ah, kaya dyan na namin nilalagay.
Tapos,
Mamaya na ayos niya pagkatapos. Mamaya ng konti.
ngayon punta tayo dito sa kwarto muna ni Romel.
Ha.
Ano bang mga ano?
Tol. Musta, tol?
Ayos lang. O ito, kwarto nyo.
Kwarto ko, tol. Kwarto ko.
Pakilala mo naman kung anong mga nilalaman ng kwarto mo.
Shit! Tol, ito, tol. Cotton buds.
Cotton buds.
Nakakalat.
Yak.
Diba? Tapos natin sa basurahan.
Yes.
Ito lang kwarto ko, tol. Wala nang iba. Yun.
Ito, ano to?
Ito yung electric fan na to, tol. Kaya ako binili para lang sa computer.
Yan.
Oh, yan. Ito lang ang computer ko.
Mm.
Sabi mo nga, tol, pipitsugin kasi kay Choy, walang tatak.
Tapos?
Pero buo naman SD ko.
Oo.
Yan.
Buo naman.
Dictionary. Yan lang gamit ko. Yossi. Lampshade. Kaya may papel, baka tanungin mo kaya may papel kasi masyado maliwanag minsan, nakakasilaw.
Oo.
Yun lang.
Ba't nakakuha ng putong mo?
Bali dito sa Japan, pare, kung hindi man tatanong dito sa Japan, pag yung putong mo, pag di mo ginagamit, kailangan mo siyang tiklopin.
Oo.
Tapos, lalatag natin siya kapag ganyan. Pag matutulog ka, ganyan lang.
Ganyan na.
Yun. Pero dahil hindi ko ginagamit ngayon, titiklopin ko.
Ah, ganun pala yon.
Yan.
Ganun, yun. Kwarto mo to.
Ito yung kwarto ko, tol. Eh, yung sapatos ko rin pala. Pakita ko na. Ito yung binili natin, tol. Kasama ka niyan.
Magkano ba yan?
Ah, goseg lang yan, tol.
Sanggol ang mahal pala, no? Tapos yan.
Yung, yan, tol, ladaseg.
Anong tatak niyan?
Adidas, tol. Adidas lang. Adidas.
Asan ba?
Yan, oh. Yan!
Ayaw nga, ano.
Oo, oh, na. Wala na.
Mahal pala yan, mahal, mahal.
Nanaseng sa ano. Yun lang, tol, kaya ko eh. Peace. Thank you, tol.
Salamat, peace.
Next time.
Okay. Oh! Sanggala, may patay na bata!
It's gonna be okay.
Kumustahin mo naman ang pamilya mo sa Pilipinas?
Maayos naman ako dito at sa higit sa lahat, hindi ako patay na bata.
Ah, oo, sige.
Ikaw ang patay na bata kasi ikaw ang nakikain dito at lagi pumapasok dito.
<laughs> Masarap kasi ang mga pagkain dito.
Oo.
Tapos, oo.
Ito kwarto ko. Pinakamaayos yan.
Pinakamaayos. Oo nga pala, no?
Oo.
Kaya naman pala natutulog ako dito.
Oo.
Bakit walang kuha ng kama mo?
Ano, walang...
Walang, ano yan, takip. Walang...
Ah, ito, tinupi ko muna kasi walang mahihiga. Kasi, pag yan nakaunat, ang mga tropa kasi, mahal na mahal ang kwarto ko. Kaya pag nakaunat yan, lagi silang pumapasok dito. Higa na lang sila, higa na lang ng higa.
Galit pala si Mon eh.
Kaya, pag ganito kasi, mas maganda para humiga man sila, hindi madudumihan, di ba?
Yun. Tapos,
At saka ngayon, nanonood ako ng pelikula.
anong mga pelikula?
Yan.
Palagi ka bang nanonood niyan?
Sword. O, tol, Cinemax yan, Cinemax.
Video mo si Romel.
Oo.
Ang title niyan ay Swordfish.
Ba? Mga gadget mo. Ano mga gadget mo dyan?
Hindi ako mahilig sa gadget, tol.
Hmm.
Kasi, hindi naman kailangan ng gadget sa pamumuhay. Ang kailangan talaga, pagkain.
Ganon? Ah, kaya naman pala.
Pagkain at kakainin ng pamilya.
Tapos yung hawak mo, yan hawak mo.
Ah, ito ang pang-communication namin sa Pilipinas.
Yun.
Kunwari, sasabihin nila, padala ka naman ng pera.
Hmm.
Te-text nila dito. Gagawin ko, magre-reply ako dito sa computer.
Yun.
Yan. Ako si Raymond Senot ng Benguet, ha.
Ah, oo. Tatak, tatak, tatak ng laptop mo.
Yan. Halo-halo kasi yan. Nandyan lahat ng tatak.
Pagkain ka.
Ibig sabihin, nagbabayad sila ng kwan dyan.
Hindi naman siya.
Napakaganda naman ng kwarto mo. Napakaayos. Napakaayos. Bye-bye.
Bye-bye.
Okay.
Ibig sabihin eh.
Pusang gala, patay. Patay na bata si Pato.
Na naman!
Oh.
Oh, ano ba to?
Eh, yan yung rep namin.
Ang dami namang laman.
Pagkain namin yan.
Laban. Last last week pa yan.
Ah, mahulog, mahulog, mahulog.
Tapos
Hindi, good for one week lang yan, tol. Hindi kami maano eh.
ito pa. Sanggala, napakasarap talaga dito ng mga pagkain eh.
Sabihin ko sa'yo eh.
Nahulog na nga.
Hulog pa.
Instant yan eh.
Puro sa instant.
Hindi yan instant, tol.
Mate.
Tignan mo, pala.
Mate, mate.
Tapos, dito, sa kabilang kwarto.
Karne yan. Anay karne.
Oh, sa kwarto ko?
Itong kwarto ni Pato.
Wala kang makukuha.
Pusang gala naman.
Wala sa kwarto ko, tropa.
Ojamashimasu.
Okay, pasok lang.
Ito po ang kwarto ni Pato.
Okay, pasok lang.
Kumusta ka naman, Pats, sa kwan mo? Long yasumi mo?
Board! Sumara na yo. Ano yung magawa?
Wala magawa?
Boring. Ito lang gamit ko, ito lang.
Pag kwan, halimbawa wala kang ginagawa, anong mga kwan mo dito? Pinagkakaabalahan mo?
Sa ngayon, ano eh, kailangan ko mag-bengyo.
Ang dami mo namang gadget. Anong mga gadget mo?
Hindi kasi, ano nga ba? Nung una kasi, nung wala pa akong laptop,
PSP. Hmm.
bumili akong PSP para kahit pa paano may mapagkalibangan ako.
Oo.
So, Nalilibang ako kahit paano. Tapos nung nagkapera na ako, eh, bumili ako ng laptop. Kahit paano.
Yun.
Ayos naman.
Panay bingkyo mo pa eh.
Ha?
Panay bingkyo mo pa.
Oo, kasi ano eh, required to sa amin. Sa atin, alam mo naman yun, di ba? Nakakuha ka naman.
Hmm.
Nung dumating tayo dito, alam naman natin na kakulangan ng dengue eh.
Napakaayos naman ng kwarto mo.
Hindi, madumi pa yung lagay na yan.
Madumi pa? Madumi pa ba yan?
Oo, tol.
Oo.
Bakit wala kang aircon? Napakahirap nyo dito.
Tol, bali, yung kagandahan sa kwarto na to, yung masabi ko nga ito yung kwartong pinakamabait.
Oo, syempre.
Hmm.
Oo. Kasi yung aircon nila,
Dinonate sa kusina.
nilagay namin sa kusina.
Oo.
Para daw pag kumakain kami, hindi kami mainitan.
Oo.
Nakakaawa pala kayo, ano?
Hindi.
Hindi sila nakakaawa, tol.
May ano yun?
Dapat sila pahangaan.
Kumbaga, may purpose yun.
Oo.
Kumbaga, ano, nilagay doon.
Tapos ito electric pan na lang.
Ha?
Naka-electric pan.
Mahirap kami.
Hindi ko pa alam kung anong tatak niyan. Electric pan na yan.
Hindi, ano lang yan. Siguro mga gosing siguro yan kahit paano.
Pag natutulog ka, ano bang mga forma mo sa pag natutulog ka, Pats?
Forma?
Pwede bang ipakita mo sa amin pag natutulog ako anong forma mo?
<laughs>
Eh di nakahiga. Obvious pa, nakaganyan lang ah.
Yan, nakaganyan. Yung mga naka-D4 ka.
Hindi, minsan nakakumot ako. Ha?
Paano ba yung naka-D4 ka? Paano ba nang...
Sabi lang yan.
Sabi lang yun. Kwento lang yan, kwento lang yan. Kwento ng tropa pag ano. Pag walang magawa, oo, kwento lang yun.
Ganon?
Ito lang yung nag-iisang picture ko na pinakamalaga sa akin. Yan. Paano mo?
Patingin, patingin.
Yan. Picture ng pamangkin ko yan.
Ano?
Bago ako matulog, titignan ko muna yan.
Eh, paano yung asawa mo?
Kung saan gala kay.
Ha?
Yung asawa mo?
Wala na akong asawa.
Asan yung asawa mo ngayon?
Hindi. Wala naman ako asawa.
Kwento ka naman sa live life mo.
Love life? Ano eh?
Halos hindi ka na naglalalabas.
Wala. Wala na ba akong love life ngayon?
Boy, tabako boy.
Wala akong love life ngayon kaya free ako ngayon, free.
Free?
Nandun tol sa...
Oh, free. Free as a bird.
Kaya napakaganda ng laptop mo. Ano? Brand new pa.
Mura. Mura lang yan, tol. Jumang.
Jumang.
Oh, Jumang lang yan, Jumang.
Napakalupit. Anong tatak niyan?
Gateway, pare. Gateway.
Hindi ko alam yan eh.
Ha?
Hindi ko alam yan.
Tol, ang kagandahan dyan sa Gateway, tol.
Oo.
Buo, yung kagandahan sa Gateway, masabi lang namin ni Sir Pat. Buo yung SD niyan.
Oo.
Oh, tsaka higit sa lahat, built-in yan.
Buwes din yan.
Hindi tulad ng mga naturingan ng Sony Vaio,
Oo.
Hmm.
second hand naman, sira
Oo.
Isang galaan naman.
paano, sira yung SD, hindi pa built-in.
Oo, tama, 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 tama.
Kaya proud kami dyan sa Gateway. Kasi magkaparehas kami niyan eh.
Tsaka ano yan, 1.3 megapixel ang camera lang, kaya ano.
Okay.
<laughs> Parang nahihiya ang bayo ko ah.
Kita mo yan? Paano mo yan? Paano mo yan?
Parang nasasapawan ng bayo ko.
Kita mo yan?
Ano bang mga... Ang dami mo naman vitamins.
Kailangan natin sa katawan niya, ano ka ba?
Yan ang cabinet mo, no?
Ah, magulo pero ayos lang.
Halos pwede na atang makapasok dito ang isang kotse.
Ah, hindi, ano yan, may alaga ako dyan. May alaga ako dyan.
Ah, dyan. Ano mga vitamins mo?
Oh, yan.
Murahin lang yan.
Yun.
Kaya mong bilhin yan.
So, paano yan?
Oh, next time.
Next time ulit.
Sabihin mo para makapaghanda naman ako. Hindi ako nakapaghanda eh.
Hindi ka nakapaganda sa lagay mo yan.
Hindi.
Napakalupit ng kwarto mo, Pats. Yun. Babay ka naman, Pats. Oh, message mo sa mga kapatid mo, sa mga kwan mo.
Ah? Ay sa mga pamilya ko. And ingat kayo palagi dyan.
Yun. Okay. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye.
Bye.